Kung March 29 ka pinanganak, creative, intuitive, at compassionate ka. Super imaginative at artistic ka, may kakaibang paraan ka ng pag-iisip na lumalabas sa creativity mo. Intuitive at malakas ang instinct mo, madalas tama ang gut feeling mo tungkol sa tao o sitwasyon. At syempre, kind-hearted ka. Mahilig kang tumulong sa iba at iniisip mo ang feelings nila. Pero minsan, masyado kang emotional, madali kang maapektuhan ng mga nangyayari sa paligid mo. May tendency kang maging idealistic, gusto mong perfect ang lahat, kaya minsan nadidismaya ka. At dahil sobrang mapagbigay ka, minsan naloloko ka ng ibang tao. Sa love life, you are loving and devoted. Kapag nagmahal ka, bibigay mo lahat ng kaya mong ibigay. Pero minsan, masyado mong inuuna ang ibang tao kaysa sa sarili mo. Huwag kalimutang mahalin ang sarili. Pagdating sa pera, madiskarte ka at creative sa pagkakakitaan. Mahilig kang maghanap ng unique opportunities. Pero ingat, dahil minsan, mahina ka sa paghawak ng pera at madaling magbigay sa iba. Nakarelate ka ba? O may kilala kang March 29 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.